Good morning guys. Ngayon guys ay July nine guys. Ngayon ay full moon ngayon guys. At ang ating karabaw ay hindi pa marunong mag ano mag araro ba at magbalsa. Ito guys, naggawa tayo ng panghilahan ba, panghilahan ng kalabaw ba. Ito ang yugo. Yugo to guys. Dahil first time pa to niya, kailangan muna natin na pahila, pahilahin ng ano ba, guruyan ba. Guruyan to sa amin, yung pangalan dito sa amin guys, guruyan. Dahil ano ngayon, full moon, ito ang tamang ito ang tamang oras na sanayin natin. Dahil ang ang laki-laki na, ang tangkad na ng ating kalabaw, hindi pa marunong mag araro guys ba. Kailangan natin turuan para matulungan tayo sa ating taniman ng gulay ba, sa ating uma. At sa dili pa ta mag pag dili pa nato kuanon ang kabaw sanayin. Ito naman, lihian muna natin para mayroong ano ba, dahil sabi ng mga matatanda ba na lihian muna bago anuhin natin, bago lagyan natin ng yugo ba. Ito ang ating panlihi guys. Ito ang unas sa saging, yung natuyo na ba, ang dahon ng saging. At ito yung gapas at nilagyan natin ng lana. Iwan ko kung ano itong kuan, pero <clears throat> sabi lang ng mga matatanda ba. At talian natin ng kuan guys, tangsi. Dito natin itali sa may ilalim ba banda. Sabi nila ba, dito kuno ihigot para yung kalabaw madali lang masanay. Ito na guys, talian na natin. At thank you for watching and God bless. Babush.